Tawil din, Dino.
Towel din ako, towel. Mukhang masarap yung towel eh.
Andyan na.
Umultog ah.
Maalata ng gutom yun.
Pero hindi naman.
Ganda nga eh, no?
Hindi kumain na, boss. Dalawa siguro yung ano nito.
Kaog todo dong para mabuang kusgan.
Tulog ka na ngayon.
Kaog todo para mabuang kusgan.
Ay, dapat pala tinawagan natin si Iboy, no?
Oo nga po, nakalimutan si ano, si Baliw ah.
Tapos doon pa naman natin si Franco.
Binabantayan mo talaga ang lamo namin dito.
Si Franco.
Binabantayan mo talaga ang lamo namin dito.
Di puga gitu.
Nakapokus yun na. Nakapokus ba yun sa dalawa?
Umayaw na tuloy si Gino kasi may video. <laughs> Umayaw na si Gino kasi may video. <laughs> Eh. Busog daw siya?
Take out pa yan. Magti-take out pa.
Oo. Kasi doon nga niya tatapusin sa bahay nila. Ay nga.
Sarap.
Eh, sarap, sarap talaga.
Sarap talaga.
Oo.
Walastik eh.
Oo nga.
Walastik, malapit lang sa gate po. Sarap.
Eh, sarap, sarap talaga.
Sarap talaga.
Oo.
Walastik eh.
Oo nga.
Walastik, malapit lang sa gate po.
<laughs> Walastik, malapit lang sa
Sobrang lapit lang sa gate 3.
Paglabas mo, gate, ay gate nga dyan. Ah.
Labas pala ng gate, hindi gate 3.
Gate 3 pala yung daan eh.
Si boss, ang angas mag-drive, nakaganon, no?
Ah, akala ko. Parang naka-big bike.
Kala mo naka-big bike ah.
Pinalisan kami eh. Mas matalas pa yung mata eh. Iniwasan yung lubak.
Tignan mo, angkas yung sa angkas ko. Palit kami ng angkas.
Ano? Grabe ka naman sa akin.
Palit kami na, palit ka ng
Flat na yung motor mamaya, nakakain na ako eh.
Ayun, nakapito ka nga eh.
Pito, dalawa lang ha.
Diyan niyo tanungin.
Oo. Tingin ka dyan.
Tingnan mo si Jan, oh, humihinga ng malalim.
Sinusulit talaga yung ano eh.
Sinusulit yung punta-punta. Babalik tayo bukas.
Parang gusto ko mag dito ah. May beating ano ba dito? Record?
<laughs> Ayun oh. Ayun oh. Oh, may mga papel, di ba? Yan yung mga nakaano dito. Nakasampo.
Pumunta kasi kami dito. Unti-unti lang yung bigay namin.
Hindi ko naman, dapat nagkaroon tayong dito dyan eh, yung sticker na dito.
Tanggalin mo yun, oh.
May mga picture pa nga oh.
Oo nga, nandito pala si Motovlog oh.
Mga vlogger yan. Si
Wala, nag-usap yung dalawa oh.
Akin na, nakatayo na. Ayan ano, videoan mo, nakatayo na kumakain oh.
Ay, grabe. Sinisiksik talaga ba?
Akin na, nakatayo na. Ayan ano, videoan mo, nakatayo na kumakain oh.
Ay, grabe. Sinisiksik talaga ba? <laughs> Boss, sinisiksik talaga ba?
May kasama kami sinisiksik pa ang pagkain. Para maka, ano pa ulit. Ano
Okay.
Ikaw na, Gino.
Bali, 800 na dito.
Grabe naman itong kumain, oh.
Magkano ba lahat?
Gawin mo ng 1,000 na dapat lahat. Eh, boss. Okay na.
Magkano ba lahat?
1,000 na daw, take out ka.
Lahat na, 1,000.
Tingnan mo naman yun, oh, kinainan.
5, 6.
Meron ka na?
Meron ka na?
Meron ka na?
Hindi, wala pa. Wala pa barya. Ito.
Baba mo ka rin mo. Angat. Oo. Sa taas, oh.
Sino yung mga yan?
Kasi naglagay tayo sa sticker ng dito.
Na, wala kami. Kailangan mo.
May pangalan niya sa likod at sa
Iwan mo ID mo. Wala pa talaga sana taga Dison dito, oh.
Kaya nga.
Layo ng mukha mo asli, ah.
Norbin kumain dito. Sino Norbin kumain dito? Ay, yata kami nga rin. Wilbert Sinisa. Wilbert Sinisa. Wilbert Sinisa. <laughs> Wilbert Sinisa.
Walastik. Ito ang walastik si Big Mama. Big Mama, oh, puta.
Ano, paano? Tara na. Solve na tayo lahat. Busog na wala. Ito, kawawa na ang motor ko dito.
Tang ina mo.
Nadagdagan ng 5 kilo kinain niya.
Tang ina nito.
Bagi ko.